Itigil na ninyo ang away politika at huwag idamay ang pamilya Aquino. Yan ang panawagan ng apo ni dating Senador Benigno Ninoy Aquino Junior matapos banggitin ni Vice President Sara Duterte na dapat umanong managot ang pamilya Marcos sa pagpatay sa dating senador. Ayon kay Kiko Aquino Dee, apo ni dating Senador Ninoy Aquino at tagapagsalita ng pamilya Aquino, dapat itigil na ng dalawang pinakamataas na pinuno po ng bansa ang kanilang away dahil ang lubhang naapektuhan nito ay ang sambayanang Pilipino. Idinagdag pa ni Dina sa kanyang tingin ay ang mga Duterte at Marcos ay magkapareho lamang na may ulo ng halimaw.
Naku.
Sana tigilan niyo na yan para sa bayan, di ba?
Ayoko na.
Parang huwag kayong manggulo kasi naghihirap na talaga yung mga Pilipino. Specifically sa pamilya ko, sana huwag niyo rin banggitin yung, yung kung hindi kayo naniniwala na mahalaga yung karapatang pantao, kung hindi kayo naniniwala na mahalaga yung demokrasya at saka